Kuya Dugs, upload ko yung video mo. Bumili ka ng mga hidden gems sa 7-Eleven. Ito yung tinutukoy niya, mga kadugyot. Try mo naman bumili ng hidden gem sa Alfamart. Okay, sa mga kadugyot, sa mga hindi nakakaalam, yung hidden gems pala, ayun yung mga pagkain na nakikita natin, pero hindi natin pinapansin. Ngayon, bibili naman tayo ng mga hidden gems sa Alfamart. Kaya naman, mga kadugyot, tara, samahan niyo ako. Let's go!
Kaya naman isang umaga, kinukuha ko na tong susi ng e-bike namin na si Happy. Medyo malayo kasi ang Alfamart dito sa amin. Isang oras na biyahe kaya kailangan ko mag-e-bike. Eh wala eh, ginusto ko to eh. At saka ganito ko kasi kamahal ang mga fans ko. Kahit umuulan, sumusugod talaga ako. After 1 hour, nakarating na ako sa Alfamart. At dahil nga medyo maulan, ako lang ang customer sa loob. At alam kong mukhang madami ang mabibili ko kaya kumuha na ako ng handcart. Hinahanap ko na nga agad yung mga pagkain na hindi pamilyar sa akin. Hanggang sa nakita ko na nga yung mga pagkain hindi pinapansin dito sa loob ng Alfamart. Mukhang mapapagastos ako dito ng malaki. At eto na nga ang lahat ng napamili ko.
Tenen! So mga kadugyot, eto na pala yung mga hidden gems na nabili natin sa Alfamart. Grabe. Oh, ayan, oh. Uunahin natin to. Kasi sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng cream o na Oreo na ice cream. Ayan, oh, ang lamig niya, kaya kakainin ko kagad. Ah! Ice cream siya, ice cream siya. Oh, ito ang itsura niya, oh. Sarap! Oreo cream, oh. 10 over 10. Next naman, itong ano, Dairy Milk Licables. Matagal ko na ito nakikita pero hindi ko pinapansin. Ah. Merong laruan sa loob. Ayan, oh. Tapos ito yung pagkain. Ah! Walang kutsara to. Didilaan ko na lang. Chocolate din. Dairy Milk Licables, 7 over 10. Next, ito naman. Ano kaya ito kakaiba? Meiji Chocolate. Paano ito binubuksan? Hirap buksan. Para ayaw magpakain. Kasi naka-plastic na, nakakahon pa. Oh, bango. Isang chocolate ang titikman natin. Nakabalot siya sa gold. Ito ang itsura niya, okay. Tiga. Meiji Chocolate, 6 over 10 kasi hindi siya ganun katamis. Pero okay lang sa mga hindi mahilig sa matamis. Okay to. Next, Lala Milk Chocolate. Iba ang texture niya, nakakapa ko na agad. Hindi siya talagang parang chocolate pag ginawa ko. Parang medyo matigas na malambot na hindi ko basta parang matigas na malambot na magoma. Chewy siya, chewy. Pero ang kagandahan pala sa kanya, no preservatives, tsaka no artificial color nakalagay. 7 over 10. Next naman is itong Treasure. Ah, ganda pala itsura niya. Ako chocolate na mahaba, pero nakalagay pala sa ganito. Malaki at mataba siya, guys, oh. Malaki, mataba, tapos may mani pa sa loob. Kay Treasure, hindi ko siya masyadong trip. Pero okay siya, siguro. Bigyan ko siya ng 8. Next, itong Cookie Bites. Meron ako naalala dito. Hindi ko sure kung eggnog yun, na pabilog din siya tapos brown. Ito siya. So, tikman natin. Sarap. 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 10 over 10. Next, ito malaki. Yung Paris Ice Cream Cup Cone. Ah! Hindi pala siya ice cream. Ito lang siya. Akala ko ice cream. O, zero ka, zero. Next, ito sa buong buhay ko, first ko lang makakita nito. Goguma Lava. Goguma Lava. Korean! Sa Korea pala to. Ah! Ito ang itsura niya.
2 over 10. Kasi tignan nyo, oh, sobrang daming gatas pero wala namang gatas. Next, itong Peanutsu. Ito siya, oh. Naalala ko sa kanya, hindi siya dingdong eh. Tigpipiso lang, pero yun, para medyo ma-powder siya, pero malakas ang lasa. Ito, sakto lang. 7, Peanutsu 7. Last, itong tatlong to. Champoy, Kiamoy, Plum. Ito munang plum. Ah! Next, itong Champoy. Ah! Next, itong Kiamoy. Ah! Ayoko din! Zero ah! Zero kayo, zero!
Yeah!